Diri na sad ko sa twenty fifty-two, Ten Commandments. Sige, gusto lang ko ipak mo-confirm kay sige man ko kabati god nga mga wali nga ang Ten Commandments iya na sa Hudiyo sa Old Testament o wala tay labot sa Christian. Ang akong pangutana diri sa section two, twenty fifty-two, naa man ang Ten Commandments. Apil ba diini ang mga Christian?
Mm, yes, apil kaayo. Mao na Ten Commandments, section number two. Apil kaayo ang mga Kristiyano ni ana kay ang nagama ana ang Ginoo, ang Dios mismo. He is a universal God. Therefore, uh, we are comply to to follow the the, the Ten Commandments. Mao bitaw na naapil yun now, Ten Commandments of uh, of Yahweh. So gi narrate na, gikutlo ang uh, Matthew chapter nineteen verse twenty-one, Matthew chapter five verse seventeen, Matthew chapter nineteen. So na jud biblical foundation na sa mga footnote niya. So apil, you shall not kill, you shall not commit ad- uh, commit adultery, you should not steal, you should not bear false witnesses or witness against your neighbor, you shall not covet your neighbor's house or your neighbor's wife. Mm-mm. Apil. And so on.
So, next question.
Okay.
Kay
Human na ba ang, ang tubag? Human na ang tubag?
Yes. One minute raman, kutob.
Okay. Okay. Sunod ka pangutana?
kay apil man ang Ten Commandments sa mga Christian. Kini nga Ten Commandments, mao ba ning Ten Commandments sa Exodus chapter twenty? Mao o dili?
Noo.
Okay.
Mao kayo, igsoon.
Mao. Salamat.
Oh.
Okay.
Ah, mo na ang okay sa opo ko man.
Kung mao, ah, sige, sorry, sorry, sorry.
Ah, okay.
Mao ka na, igsoon, ang Ten Commandments kay biblical man ta. So wa man maghisgot ang Ginoo og eleven Commandments. Una nga mo na siya ang Ten Commandments sumala sa Exodo kapitulo twenty, uh, uno ngadto sa sa Gis, no? Ah, una tahura ko ah, una ah, nga sugo <clears throat> higugmaa ko ninyo labaw sa tanan. Ikaduha, ayaw gamita akong ngalan. Ikatulo, uh, magkuanta sa adlaw nga uh, igpapahulay. Ikaupat, tahura ang ginikanan. So muna, uh, ginarate na sa Deuteronomy chapter five verse six to twenty-one, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall not uh, have no more other gods. You shall not take my name. Mm, you shall not kill. Uh, the rest. Uh, it is Ten Commandments.
Okay. Sunod ka pangutana?
Okay, matabag, mangutana ko?
Okay.
Yes.
So kung mao diay na ang sa Exodus Kapitulo twenty, diri na sad ko mangutana sa twenty fifty-three.
twenty fifty-three.
Yes. Dinhi sa twenty fifty-three, sa ikaduha nga sentence, nag-ingon, "This reply does not do away with the first. Following Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished." Pangutana, kining imong tubag sa Exodus Kapitulo twenty naaman diri sa twenty fifty-three nga ang Ten Commandments nag-ingon, the law has not been abolished. Tinuod ni o dili?
Yes, the law has duha man gud ka balaod, no? Divine law o ceremonial law. So ang giabolish ana kat uh, lagi.
Di Ten Commandments akong pangutana. Kay naa man tas Ten Commandments.
Uh, Mister Moderator, tubag ko. Ah, wa pa ko mahuman sa akong usang minuto.
Okay, okay.
Nagtubag ko nga ah ang ang dunay duha ka klase nga law, divine law o uh, ceremonial law.
I'm sorry.
So katong mga ceremonial law, mga ritual nila nga external ra kaayo ilang pag-practice, mao to gisaway ni Kristo. Mao nang gi-accuse bitaw siya nga violating the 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 law of Sabbath. Mao na nga niini ah ang divine law nagpadayon. Mao na Ten Commandments nagpadayon divine law. Mao bitaw na nga nagpadayon pa ta hantod karon pag-observe sa divine law. Pero sa ceremonial law, katong law ni Moses nga iyang gigama, mao to nga di na gipadayon hang, uh, sa atong panahon karon yung mga sumusunod ni Kristo. We are under the law of Christ, not the law of Moses, referring to the ceremonial law, not to the divine law.
Okay.
Okay, mangutana ko.
Sunod nga pangutana.
Kay mao man diay ni ang Ten Commandments nga gisunod sa Christian nga wala gi-abolish. Ato bang dawaton nga ang adlong igpapahulay, Sabado, wala gi-abolish ni Christ? Dawaton nato o dili?
Mm. Ang tubag kanang pagpili sa adlaw, ceremonial man na siya.
Mister Moderator, categorical.
Dili. Oh, ang nasa mo hunahuna may di na ko dawaton. No. Kay
Di, ang pangutana, wa ko nag-ingon sa akong hunahuna. Kay wa makakabasa sa akong hunahuna. Ang akong pangutana, kay
unsay mong gisulti di ko modawat.
Okay.
kining gidawat man nimo, uh, i-refresh na ko ah.
Moderator's time. Okay, moderator's time. Okay, Pastor Chris, Pastor Chris, moderator's time.
Okay.
Kuan, palihog lang kog refresh sa imong pangutana, Pastor Chris, dayon uh, direkta lang punta sa tubag, uh, kuan, uh, Father Gitgano after sa iyang uh, pangutana, usa ka minuto nga pangutana, usa ka minuto nga tubag, ato ra i-ruling ni para di ta magka kuan.
uh, dili makakuan na to ang tingog makadungan. Okay, padayon ta, Pastor Cris.
Okay. Kay imo mang gidawat nga ang Ten Commandments aplikado sa Christian karon og nag-ingon sad ka nga ang Ten Commandments yes Ginoo dinhi sa twenty fifty-three, the law has not been abolished. Imo bang dawaton nga kanang ikaupat nga sugo diya sa napulo ka sugo naghisgot sa adlong igpapahulay Sabado wala na giabolis, dawaton nimo o dili?
Dili na siya ikaupat, ikatulo na siya nga sugo.
Ah, sige, ibutan tala ikatulo.
Igsoon. Hindi, ikatulo jud na siya.
Ah, sige, unsa imo bang dawaton nga kanang ikatulo nga sugo nga adlong igpapahulay Sabado wala giabolis?
Ikaupat. Ah, ah, una wa po'y gibutang da nga Sabado, adlong ipapahulay lang.
Tubag na ko? Ang mangutana ko?
Oh, nagpadayon man nagpada oh, do kini sa wa wala giabolis.
Ipadayon ang usa ka minuto nimo, uh, Father.
Wa pa ko mahuman, wa pa ko mahuman.
Okay, moderator's time. Moderator's time. Okay, padayon lang imong usa ka minuto nga tubag, uh, kuan, Father.
Hmm. Wala man na giabolis, nagpadayon man na. Mao bitaw na nagapon may igpapahulay. Mo na nga wa na ma kuan, continue con, uh, nag-continue gapon na hangtod karon. Mao gat bitaw nami igpapahulay, wa man ma wa yun ang igpapahulay. Mo na nga kanang Exodo wa pa man ay adlaw ana. Seventh day ra man na. So ang seventh day diha, di man na kalendaryo god. Oh, kay kung imong basahon ang Genesis dos, ang ika gibuhat sa Dios ang tao, ikauno man nga adlaw. So ang ikapitong adlaw, unang adlaw pa na sa tao. Di na ikapito. Mo na nga wa na nganli diha sa Biblia unsa nang ikapitong adlaw.
Okay.
Mao pa na nganli uh, sa panahon sa Exodo. Uh, ang gingan lang, ang kuan lang seventh day, first day. Sunod pangutana igsoon.
Okay, sunod pangutana.
Okay, sunod.
Matod nimo walay Sabado diha. Kung makabasa ko sa inyong katekismo nga naay Sabado, imo bang dawaton nga kanang Exodus twenty diha, Sabado na diha?
Basa sa daan.
Kung mabasa.
Basa sa daan. Basa sa daan. Kaya ako kasundan.
Oh. Kani nga libro ah.
Basa sa daan. Oh, katekism din na.
Oh.
Okay.
C C C din na.
Bisaya ni siya. Ang katisismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Katisism ni.
Ni C C C ta, C C C ta, wa man tay wa man tay kuan.
Na kat wala gini.
Ah, ano sa asa ba na may English man eh.
Katekismo gani Bisaya.
Asa dapit? Asa dapit na?
Niya oh.
Asa dapit sa mo gani.
Okay, niya. Basa na kong imprimatur ha.
Dili dili.
Monsignor Beltran, Jose Palma.
Kini kini igsoon nag nagamit ta kag laing libro. Lain na nga libro.
No, katekism man atong sabot.
Ah, oh, katekism lagi kining C C C.
Bisaya ni.
Oh, English man ang katekism.
Katekismo.
Okay.
Ah, Mas- Objection, Mister Moderator. Wa, kini catechism nga ipasabot nato kining English.
Okay, what is your objection?
Kay ni, ni rebut ra ba siya atong gipanggamit nako nga Bisaya nila. Muna nga kini atong gamiton. Ay nang Bisaya.
Mister Moderator, objection. Ingon man gud siya walay Sabado.
Okay.
Lisod sad basahon nako ang word Sabado dito sa in English. Kini siya, C C C gyapon ni siya.
O di basta. Saturday man na in English.
Pero Bisaya lang.
Mm. O,
Okay.
Tanaw, oh, naa man diri oh, ang mga numbers.
lahi objection, Mister Moderator, lahi na na.
Mga numbers na gyapon.
Kay ni-focus ba ako sa iyang fundamental beliefs nila og sa Bible. Kini may official.
No, C C C man eh. nine oh four oh.
O lagi. Okay. Di da nampun mi nine oh four dire.
Usaw no?
Sige, nine oh four.
Sa Bisaya ni.
Moderate moderator's time.
Bisaya man ni siya. Ako basahon.
Okay. Okay, moderator moder, moderator's time.
Moderator. Nigamit na sa laing libro. Bisaya.
Okay. Sa kasabutan sa ato ang gibasa ganina, okay. Ako lang ipaklaro ganiha, sa kasabutan nato ganiha mahitungod sa kuan, walay referensya. Sakto ba to? Okay.
Yes. Yeah, C C C ra jud.
Okay, walay referensya.
Kini may gipasabot na to nga C C C, dili nang Bisaya.
Okay, go. Oh.
Okay, diri ko sa uh, gitawag nato o og uh, diri sa C C C C. Okay? Sa iyang C I C, tanawa, ako ipakita sa inyo.
Tulo na ka C C C, bro, di na C C C.
five hundred twenty-five. Kani?
five hundred twenty-five. Oh, kana.
O five hundred twenty-five.
Very good. Kana focus na diha.
Okay, focus na diri. Okay, focus na diri. Sa five hundred twenty-five, ang gisgutan diri sa chapter ang Sabbath, na Lord's Day, na ay Sunday. Nagingon diri sa ubos sa five twenty-five, gikot niya ang C I C. The Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Pangutana, kining gitransfer ng Sunday, mao ba ni ang Saturday nga gitransfer ngadto sa Sunday?
Ah, atong basahon, igsoon. Ah. Atong basahon ang ah ang historic historically speaking, ah Saturday jud ang mga Hudyo. Si Kristo Hudyo man. Ah, historically speaking, Hu- Hudyo man sila. So Saturday.
Okay, wala ang tubag.
Yes.
Okay. Padayon ta sa sunod nga pangutana, Pastor.
Okay. So sunod nga pangutana, sa imong gistorya karon kay didto man mga Hudiyo, so akong nasabtan imo nang giangkon nga Sabado kanang naa sa napulo ka sugo. Tama ba ko o dili?
Wala, wala ko maangkon. Basta ang gisugo sa Ginoo seven seventh day. Unya sa mga Hudiyo ilang interpretation na na Sabado. Pero sa Ginoo, ah uh, why gi-mention siyang adlaw? Pero ang interpretation sa mga Hudiyo, ah Sabado. Mm. Late naman ang paghingan sa mga adlaw.
Okay, sunod nga pangutana.
Okay, sunod pangutana. Nag-ingon man ka nga ang pagsabot sa Sabado ni uh, sa mga Hudiyo ana Sabado. So, laktod nga pagkasulti, ang Exodus twenty, ang pagsabot sa mga Hudiyo Sabado. Sa imo, Brother Darwin, unsa na siya, Sabado o Domingo?
Ah, wa wa wa, wa gi-mention diha sa kung mobalik ka sa kuan sa Genesis, wa pa gi-mention ang mga name.
Sa Exodus twenty.
Ah, late naman ang Saturday.
Mister Moderator, categorical. Ang akong pangutana, kay ang mga Hudiyo Sabado man.
Okay. Okay.
Unya ang Exodus twenty, sa Hudiyo man na una gihatag, alang kang Brother Darwin, asa man na siya kanang Exodus twenty, Sabado na siya o Domingo? Categorical.
Ah, ang tubag nako, ah, Sabado.
Yes or no?
Mm, Sabado na unya sa Exodo, ah, Hebrew chapter ano? Hebrew chapter tinuod na Sabado. Pero sa Hebrew chapter ah, four verse nine naghisgot na siya other ah, day. Mm, other day. So kung ah ang mga mga sumusunod ni Kristo naghisgot na siya other day. Kung the same day pa na, oh, mo na magpabilin na sa Sabado. Pero naghisgot naman sila other day. Na nasa Hebrew chapter unya Hebrew chapter nine verse four, four verse nine, nya gamiton tong seventh day ang gigamit dinhi sa sa Greek, ningon dinhi sa Greek Hebrew chapter four verse nine atong basahon kadisa kay ikat sa bro kay ni, ni, nihang Hebrew chapter four verse eight.
Okay.
Ningon dinhi sa original original Greek naghangman. Okay, ningon dinhi.
Ato lang ipa ato lang ipang hinulom katapusan na na siya nga pangutana kay wala na tay oras, nahurot na atong thirty minutos nga pangutana.
Oh. Okay.
Okay.
So naghisgot na siya after this day, mita tau tauta hemeras. After this day, ang equivalent ani, wa siya magamit on this day. Kung on this day, mo na seventh day. Pero nagamit man siya meta tauta hemeras. After this day, dili before this day, dili pod on this day, but after this day. Kinsa man ang after sa seventh day, first day.
Okay. Okay, wala na tay oras, no? Nahurot ang atong oras sa thirty minutos nga cross examine sa ato ang igsuon gikan sa three A Media, atong igsuon Pastor Chris Bacalares.